Hi guys, uh, padulong na mi sa Buda karon. So lahion na po nato ato ang sistema sa atong pag-vlog-vlog karon. Kay puro na lang ta tambutso. Pareha na tag nawong sa tambutso ani. <laughs> So pahuway na mi diri sa Buda banda, kaning diri sa resort nga gipanganlan og Captain's Haven. So syempre ana gyud na. Kailangan kita pahuway kay para mawala atong mga ka-stress. Kay pagkaugma na pud ani, balik na pud ta sa kuan ani trabahoan, mas stress na pud ta. Kailangan mabawasan. <laughs> So mao na yung kuan anang lugar nga among ginabaybay, murag Marilog naman ni siya diri. Mao na siya. Di kay nako mapakita kay akong kamera kuan limitado kayo sa kuan, limitado kayo view. So karon putlon sa nako akong pag-vlog kay para maka-focus ko sa dalan. So mao na ni siya, mao na ning lugar nga amo ang giadtuan. Gwapo kayo ang view. Peaceful kaayo pud ni siya, dili kay crowded nga lugar. Mao na napilian namo ni diri kay dili kaayo siya crowded. O mao na akong anak si Angelo. Sige naglatagaw. Gwapo kay ilahang mga pool. Limpyo pa gyud ilahang pool kay kuan jud. Natural kuan jud na tubig. Dili tong naay chlorine. O kani mao ni kani kana nga balay mao na amo ang girentahan na siya. Gwapo kay nga balay na kay maka-accommodate na siya og twelve person. Mm. Kana siya. Ayos kaayo kay bugnaw kay ang palibot. Nya pagkagabii kuan kaayo kanang peaceful jud kaayo siya, wa jud siya samok. Sa mga gusto nga mag kuan diha, maka gustong mag outing diha nya gustong walay samok, murag para gyud ni sa inyoha ni nga resort. Mao ni siya Captain's Haven. Ana. Walay kuan nga lugar, walay samok. Pati ang ilahang mga tauhan diri mga buotan, dali lang kaayo nimo mapalihugan. Kana mao na ilahang mga cottage. Kana mao ning isa pa nila ka pool. Nga pangdagko nga kuan pool. Kana siya.
Ang kuan lang gyud diri, problema lang gyud diri kung ikaw hina og tuhod, ayaw na lang gyud <laughs> anhi diri kay hastang kuan na taasa sa ilahang kuan hagdanan. Ana siya. Tarik kay ang hagdanan. Unya dili nako recommend sa mga katigulangan. Pero kung naa moy service, pwede man ninyo ma dala dito dala diri sa ubos. Dalon niyo sa ubos ang inyong service. Pero pili lang pud katong mga kusgan siguro mga service. Mga four wheels, kusgan yung mga four wheels. Mao to'y kuan angay didto. So mao ni siya. Dalan padulong sa taas. <laughs> Ana. Mao ning ilang mga cottage diri. Nindot nindot siya para sa mga mga babarkada o sa mga mag-uyab kay murag makakuan jud mo privacy diri. <laughs> Kana siya nga lugar kani. Ug nature gyud kay siya kay kuan jud kayo kanang green kaayo ang palibot. <laughs> Ani naa pod sila mga bag-ong ginabuhat nga mga cottage. Uh, kana. <clears throat> Ug kuan ni way problema ang wifi diri kay naa sila'y piso wifi. Dagan abot didto sa kuan jud pinakalayo ang ilahang kuan signal. Mga hilig mag wifi diha. Ana mao ni siya. Ang biyahe ani padulong gikan sa Davao padulong diri murag mukaon mo hurot siyag mga tulo ka oras kung hinay-hinay lang yung biyahe. Ug duha ka oras kung kuan kusog-kusog pod yung mga biyahe, mga one hundred to eighty to one hundred inyong dagan ana, duha ka oras na jud. So kung chill-chill lang yung dagan para iwas sa disgrasya, ay, dali lang yun mo. Okay lang yun ang dagan jud yan, chill-chill kay para iwas yun sa disgrasya. So mao ni ilang kuan na mao to ilang C R dito ganina. <clears throat> Mao na ang ginaingon nga agihanan para sa katong mga sasakyanan nga kuan gusto mo baba, diri mo moagi. So kanila ang tambayanan diri. Mao pa ning mga balay, mga rooms nila, mga cabin nila. Medyo barato-barato ang price ana. Unlike dito sa isa na mga girintahan.
Gwapo kaayo ang view. Makawala gyud siya sa, sa problema ug sa mga ka-stress. <laughs> Ug mao ni tong hagdanan ang akong ginaingon nga perti gyud kay kataas. Nag-abot nimo sa ibabaw, sigurado ang imong ilong murag mo kuan jud, masakto na nimong kumagko. <laughs> Ana mao ni nga da kahagdanan. So, pero dili gyud kay siya taas jud kaayo. Pero kung gikan gyud ka didto sa ubos, tuloy-tuloy imong kuan kana. Wala ko papa. Pahuway taon sa diha sa babaw kay gihangak. <laughs> So mao ni siya. Tara amo ang van ug amo ang kuan, among pick up parking di sa ibabaw. Captain's Haven mao ni pangalan sa resort. Sa mga gusto mag kuan, inquire diha, naa man sila kuan sa F B page. Didto mo mag-inquire ug didto mo magpa-book, mao ilahang ingon sa amoa. <laughs> Na siya, gwapo kaayo ang lugar. Peaceful kaayo, labi na sa gabii. Wala gyuy kuan, wala gyuy samok. So mao ni ilahang kuan entrance fee, adult one fifty, children kay one hundred. Day tour na siya. Pang overnight lahi na pud nga kuan nga bayad nun. So wala siya. Tan-awa na lang ninyo. Overnight stay. So kani ligo-ligo na sila. Bastang bugnawa. <laughs> Ang tubig ani kay murag ice. Murag naay ice ang tubig ani. Pag sul pag ambak gyud nimo sa pool ani, ah, sigurado imong itlog manggamay gyud. <laughs> Sa mga dagkog itlog diha magtamag-tama gyud sa inyo ha. <laughs> Ani siya mga boss, mao ni ilahang kuan pool. Mao ni akong paborito nga pool diri kay makita nimong view sa likod. Nya mag sea of clouds pud ni diri. Nice jud kaayo siya. Wala jud kay pangitaon pa nga lain. Ilain naman daan. <laughs> Wala ang view. So, asa pa kana. Lami kaayo sa kuan, pamati. So, mao ra to. Sa mga gusto moadto diha, adto lang mo sa ilang F B page, Captain's Haven. Sigurado nga di gyud mo magmahay sa lugar. Salamat mga boss.